Kumusta? Sa ating pagtitipon ngayon, ah, sisilipin natin ang ilang mahalagang puntos mula sa mga material na tinalakay natin. Ang paksa, isang napapanahong usapin. Paano ba nating mahihikayat, ah, mapapakilos ang susunod na henerasyon para sa tinatawag na GlobalMission?
Oo.
Para sa iyo na nag-iisip, paano nga bang makakakonek sa mga kabataan ngayon para sa ganitong, alam mo yon, mas malaking layunin? Ang gusto nating gawin ay himayin ito. Bakit ba to importante? Lalo na ngayon.
Magandang simula yan. At tama ka, ah, hindi lang ito yung parang, parang um, checklist lang ng mga sasama sa mission trip, iba?
Hindi nga.
Mas malalim. Kailangan maintindihan talaga yung um, pulso nila. Yung puso ng kabataan ngayon at paano sila pwedeng maging ano, makabuluhang parte ng isang mas malawak na misyon.
Oo.
Ang, ang nakakatuwa dito, parang may potential sila na hindi pa natin um, lubusan nagagamit. O baka nga ang pananaw na yon, sila mismo yung misyon, hindi lang tagapagmana.
Ayun. Binabanggit nga sa mga sinulat na ito na grabe ang bilis ng pagbabago sa paligid natin ngayon, no?
Oo nga.
Nandyan yung globalisasyon. Tapos yung teknolohiya, ang bilis, pati kultura nag-iiba.
Talaga.
Kaya yung mga um, dating paraan, yung mga nakasanayan, mukhang kailangan na raw talagang ano, suriin ulit.
Kailangan na talaga. Kasi kung hindi aangkop, eh, delikado. Baka mapag-iwanan, maging irrelevant, kumbaga.
At dito nga pumapasok yung um, kahalagahan ng mga kabataan. Sila yung may hawak nung ano eh, nung enerhiya, nung potensyal para maging buhay na buhay pa rin yung misyon.
Sila yung connection sa ngayon, no? Oo. Kaya yung pag-abot sa kanila, hindi na lang option, kailangan na talaga. Para magpatuloy ito ng makabuluhan, sila yung parang dugtong buhay nito.
So hindi pwedeng ipagpaliban?
Hindi na. Sayang yung pagkakataon.
Okay, pero sino nga ba itong susunod na henerasyon na to? Base sa mga material, sila daw yung um, parang uhaw na uhaw sa purpose.
Totoo yan.
Hindi lang basta trabaho, kundi yung may kahulugan. Tapos malakas din daw yung concern nila sa justice, sa katarungan.
Oo, yung pagiging patas, mahalaga sa kanila yon. Gusto nilang maramdaman na parte sila ng solusyon, na may ambag sila, di ba?
May impact.
At syempre, nandyan yung pagiging digital natives nila. Hindi na lang tool ang tech para sa kanila.
Parte na ng buhay.
Oo, parang extension na nila sa communication, sa pag-aaral, sa lahat. Kaya ang laking tanong, paano natin magagamit tong pagiging konektado nila para sa misyon?
Yan ang challenge.
Kailangan daw nating lampasan yung, ano, yung checklist mentality, yung basta may nagawa lang, ang kailangan ay yung ma-ignite yung passion, yung pangmatagalan.
So hindi lang one time, big time.
Hindi pwede. Kailangan ng sustainability.
At dito napapasok yung mga mas practical na mungkahi. Um, una, yung mentorship at discipleship.
Ang diin daw dito, hindi lang turo, kundi yung pagsama talaga, yung parang magkaakbay kayo sa journey, yung relasyon, yung personal investment.
Hindi lang lecture. Yun ang susi. Yung authenticity din, kailangan totoo. Hindi yung parang role-playing lang.
Oo nga. Tapos, meron ding binanggit tungkol sa short-term missions, pero may paalala, iba?
Oo, malaking paalala. Dapat daw nakafocus sa long-term impact, hindi yung tinatawag na mission tourism.
Ah, yung parang nagbakasyon lang.
Oo, na may konting picture-taking na tumutulong. Ang dapat daw, partnership-driven. Kasama yung local community, skill-based din sana.
At may follow-up.
Mahalaga yon, hindi pwedeng dating alis lang. Kailangan may pagpapatuloy.
Okay, at pangatlo, syempre, teknolohiya. Sinasabi dito na yung digital world isa na ring mission field.
Absolutely, bagong larangan yan.
Pwedeng gamitin ang social media para sa storytelling, pag-build ng communities online, at kahit yung ano, digital discipleship.
Imagine mo yun, no? Ang lawak ng reach. Kung iuugnay natin tong lahat, ang pinakaugat ng mga estratehiyang to ay empowerment.
Pagbibigay kapangyarihan.
Tama. Hindi yung dependency. Hindi yung aasa lang sila. At gaya ng nasabi mo kanina, authenticity at transparency mula sa mga leader. Kailangan yun.
Kasi ramdam nila agad kung peke, no?
Nako, oo. Mabilis sila makadetect yan. Gusto nilang makita na yung sinasabi, yun din ang ginagawa. Walk the talk, kumbaga.
Siyempre, maganda pakinggan lahat yan, pero um, hindi naman ibig sabihin madali. May mga challenges din.
Marami.
Binanggit dito yung um, apathy, yung parang wala lang pakialam yung iba. O kaya skepticism, yung pagdududa.
Lalo na kung may narinig na silang di maganda dati.
Oo, so paano haharapin to?
Ang mga mungkahi, umiikot pa rin sa authenticity. Maging totoo. Tapos, mag-share ng mga kwento ng pag-asa, hindi lang puro problema.
Para hindi ma-overwhelm.
Oo, para malaban yung compassion fatigue. Tapos yung accessibility. Paano magiging posible para sa lahat na makasali kahit sa usaping financial?
Practical na bagay yan.
At siguro, isa sa pinakamahalaga, bigyan sila ng boses. Isama sila sa planning, sa decision-making. Hindi lang sila tagasunod.
Okay, so kung lalagumin natin lahat ng napag-usapan natin para sa'yo na nakikinig, ano ang ibig sabihin nito?
<laughs>
Based dito sa mga sinuri natin, parang ang pag-engage sa next generation, hindi lang ito paghahanda para bukas.
Hindi lang future.
Ito na yung misyon ngayon mismo. Parte na ng malaking kwento ng kaharian na nangyayari na.
Tama. At bilang pangwakas na tanong siguro para sa iyo na naglaan ng oras makinig. Kung bawat desisyon mo, bawat kilos mo, ay pwedeng maging simula ng isang bagay na malaki na aabot sa iba't ibang lugar,
Paano mo kaya magagamit yung impluensya mo, yung resources mo, para suportahan itong mga umuusbong na leader na kabataan sa sarili nilang mission journey? Anong isang hakbang, maliit man o malaki, ang pwede mong simulan? Kahit ngayon na.